Magandang gabi mga ka-heavy. Dito po kami sa Tanauan. Service po kami, emergency oh. Ayan, P C one two eight Komatsu. May stock po. Mga, mga tropa natin oh. Mga tropa po natin yan. Ayan. Ngayong gabi po. Ito lang po, may generator po yung ating sasakyan no. Ayan po. Kahit po natin yung estrada natin. Nasa Tanauan tayo. Hmm. P C one three eight U S ang ginagawa po natin, no. Yan po. Konti na lang. Sa testing na po natin. Nagsalpak po tayo ng bomba. Yan po, no. Medyo madilim lang. Ano po, madilim lang, oh. Salpak po yung pump. Ngayon, magte-testing tayo. Ah, uh, iuwi po yung unit na to. Kasi bumigay po yung silindro, kinain po yung silindro ng gasgas po yung silindro, yung mga bakal po na galing sa silindro. Bumara sa control.
Ilaw, bukas talaga ilaw.
Mako, mamamatay kusa yan. Ano po?
G seven sir, G seven.
Alanganin po yung tayo. Ayan po, no? Ayan. Video mo natin yung pump. Yan yung pump, pinaka-pump. Ayan. Ngayon, testingin natin, no? Kinakabit lang po yung pump. Hmm. Gabi na po, mga ano oras na?
ten thirty-seven.
Ah, mga ten thirty-seven. Po, sa Tanauan po tayo. Sa Darasa po tayo sa Tanauan. Kami lang halos tao. Daan muna, masikip. May nakita ako, mami. Ano po, no? Ay, gabi-gabi na. Ayan talaga buhay namin. Ayun po, ang dami tambay sa Dali. Oh. May gabi na, trabaho pa rin. Ang dami pa po tayong ginagawa. Ito po yung project. Medyo against the light po yung project. Ah, mamaya po, uwian na. Yan. Dali-dali po ito sa motor pool natin, no? At gagawin po. Yan.
Sige po, babalik po ulit tayo. Salamat po. Mamaya pagtitestingin, papakita ko namin.
Parang nakipaglaban tayo dito.
Eh. Light, flashlight mga sa pinto. Flashlight mga sa pinto.